Nga ang sabi sa nag-ayos nito, kailangan jud overhaulon kasi may usok na daw ang tambutso. Anong ginawa nila dito guys? Tingnan nyo kung anong ginawa. Hindi makita sa camera. Hello guys, magandang araw sa inyo. Panibagong video na naman ang aking ginawa. Nandito ako ngayon guys, mag-troubleshoot ako ng carburetor kasi ang sira nito umuusok. Ang sabi sa may-ari, pinatingin na daw niya to. Paandarin ko muna bago ko to baklasin. Tingnan nyo guys, ito ang usok niya. Ito guys, tinanggal na daw to nila ang carburetor, nilinisan niya. Pagkatapos nito nilang linis, ito, meron na daw usok. Niya, ang sabi sa nag-ayos nito, nga kailangan jud overhaulon kasi may usok na daw ang tambutso. Tingnan natin guys, i-review natin ang carburetor. Dito lang tayo sa taas. Huwag na natin itong baklasin kasi nilinisan na nila nito. Tanggalin ko muna ito ng diaphragm. Tingnan natin kung ano ang nasa loob nito bago nating baklasin. Ito ang diaphragm niya guys. Kasi nilinisan daw ito nila. Sa tingin ko guys, kasi ang usok niya amoy gas. Niya masakit sa mata yung usok. Parang overfeed siya sa gas. Tingnan natin dito kasi ito yung suspect natin kung ano ang ginawa nila dito. Kasi sabi sa may-ari, ginalaw
daw nila ito.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob nito. Baka merong iba dito. Kung wala gani, tanggalin mo na itong carburetor. Tingnan natin kung anong nilinisan nila. Tinanong ko ang may-ari kung nagpalit pa sila ng mga jet. Sabi sa may-ari, hindi naman daw. Tingnan natin kung ano ang nasa loob nito. Tingnan nyo guys ito. Ito.
Good. Anong ginawa nila dito guys? Tingnan nyo kung anong ginawa. Hindi makita sa camera. Ang spring ug ang washer gidouble nila. Kaya ito nag-overfeed. Ito lang muna ang galawin natin. Kasi ito lang ang nakita ko. Kung hindi pa rin, tingnan ko muna ang carburetor. Baka nandun. May something dun sa loob. Dito guys, spring pala ang inuna ko. Ang washer ng plastic dun sa itaas. Yan, ang butas. Pasok ko muna dyan.
Shout out pala sa nagawa nito sa carburetor na to.
Dito guys, ibalik na tong diaphragm ito. Pagkatapos itong ibalik guys, ikabit ko na to na i-testing. Ibalik ko na to dito para matesting ko to kung ito ba talaga ang sira nito. Paandarin ko to pagkatapos nito.
Tapos na guys. Mag-testing na tayo dito. Paandarin na natin to kung umuusok pa ba. Tingnan nyo guys. Wala na siyang usok. Oh. Doon pala yung sira niya guys kasi nabali yung spring. Dinouble nila ang spring at saka washer.